Meron pala kaming Ngayon mga pre, ang ating new vlog na naman pre, no? Ang sakit ng kamay ko. <laughs> Ang bigat ng <laughs> ano ko, hawakan. So, yan mga pre, no? At ito po ang ating another vlog sa ating Gone and Hang Vlogs mga pre, no? At today's vlog mga pre ay ang aming pinakamalaking blessing na dumating sa aming buhay mga pre, no? Except sa akin mga pre, no? Except sa asawa ko mga pre, no? Sa aking pagkaroon ng asawa, ang Vietnamese mga pre, no? Ay mayroon pa kaming isang napakalaking biyaya binigay ng Panginoon sa amin mga pre. So, ayan mga pre. So ngayon mga pre, ang akin ang asawa ang magkwento sa inyo mga pre, no, na about sa aming pinakamalaking blessing sa aming dalawa ngayon mga pre. At isasabi niya sa inyo mga pre kung ano ito mga pre. At sana masurpresa kayo mga pre. Pasensya na kayo mga pre kasi Japanese yung gagamitin namin. At itatranslate ko na lang mga pre, no? Kung sino po yung magaling mag-Japanese dyan, eh, kung may mali man lang, eh, intindihan nyo na lang po, no? So, yan mga pre, no? At ang ating asawa na po ang sitsume nito mga pre, no? So, junbi shiteru ka? <laughs> Yun.
私たち大きな祝福はこれ、妊娠してる。イエーイ。
Yes!
今、4ヶ月1週間ぐらい。
Omedetou.
<laughs>
<laughs> Pero makadikta ne.
うん。
Omedetou. So, yan yun guys. Yan yung sinabi ng asawa ko guys. At sabi niya, yung kagetsu at isyukang, di ba? Yung kagetsu at isyukang guys. Yan. Makikita nyo. Yung kagetsu at isyukang.
まだ言ってみない。
Ma, hindi masyado makikita kasi medyo mataba din siya ng konti. Yan. <laughs> So, yan mga kapre, at may little hang or little gong na rin kami mga pre, no? Sa wakas, meron na din kaming sa pagiging asawa, no? Sa pagiging asawa, meron na din kaming pamilya na nabuo dito sa mundo, pre, no? Except sa dalawang ito, meron nagdagdag sa aming buhay mga pre, no? Talagang nagpapasalamat ako sa Panginoon at nagpapasalamat ako sa asawa ko. Arigatou gozaimasu.
どういたしまして。
<laughs> Talagang nagpapasalamat kami dahil nagkaroon na din kami ng Little Gahang at Little Hugong, no, mga kapre, no? At yan mga pre, at sana naman at talagang masaya, sobrang saya mga pre, na nalaman namin na nagka-bibi na kami mga pre, no? At yan ang mga pre, sobrang saya namin. At balang araw mga kapre, makikita nyo ang aming Little Gong or Little Hang mga kapre, no? Balang araw mga kapre, at isasama namin ito sa aming mga videos mga pre, sa mga susunod namin nga videos mga pre, no? At mga pre, huwag niyong kalimutan mag-like, mag-subscribe, mag-click the notification bell sa ating journey sa aming Gong and Hang Vlogs mga pre. Maraming salamat mga pre, at
皆さん、私たちのチャンネル、皆さんで subscribe してください。私たちのビデオもみんないっぱい見てくださいね。 <laughs>
Arigatou gozaimasu. Bye bye!